Ayun mga gawiks, ang masayang gabi sa lahat yan, no? Tayo ngayon mga gawiks, sa gabing ito ay may service. Tayo ay maghatid ngayon dahil sa uwian na, alas siyete ng gabi, at ngayon tayo ulit muli magsiservice ng gabi mga gawiks. Samahan niyo ako sa ating paglalakbay sa labas. Tayo ay mag-service ngayon sa ating mga ka-service dito dahil uwian na, alas siyete ng gabi ang uwian. Madalas ngayon ganito ng oras ang service ko mga gawiks sa huling service sa... So yan mga gawiks, tayo lalabas na ng highway, no. Magsiservice na tayo ngayon. Ihatid na natin sa isa yung ating mga ka-workers.
Shout out dyan mga kawiks.
Ayan, sumigaw na yung isa. Shout out daw mga gawiks. So ngayon tayo ay babiyahe ulit sa gabing ito. Dati-dati ay tayo ay nagsiservice ng gabi. Ngayon tayo ulit ay mag-service na naman. So ayan yung lansangan paggabi mga gawiks sa ating matutunghayan. Medyo wala ng traffic sapagkat alas siyete na ng gabi, no. So yan nga, medyo madilim dito mga gawiks. Tayo ay mag-shortcut sa isang subdivision, no. Ayan, tayo ay para hindi matraffic, iwas sa traffic pag sa highway ang daan natin. Kaya tayo dito umiwas, dito tayo sa isang subdivision. Ayan, ang mga sasakyan ay sa one lane nakapark sapagkat one way ito. Ayan, yung dinadaanan natin mga gawiks ay one way. Kaya yung kabilang side ay makita natin marami mga kotseng nakapark. So mainit na gabi mga gawiks dahil summer, mainit ang panahon. Kahit gabi medyo mainit, pero yung aming sasakyan ay medyo malamig kaya naka-aircon kami. Pagkanto, siyempre minor. Look and listen. Ah, look and listen, parang nasa train tayo ah.
Ayan, ikot-ikot, liko-liko, kaliwa kanan. At dito na nga, maluwag na. Maluwag na ang biyahe natin. Mabilis ang biyahe. Welcome aboard sa biyahe, biyaheng hating gabi.
Uy, tawa ng tawa.
Biyaheng alas siyete lang niya.
Ayan, oh.
Grabe ka nakahating gabi.
Ah, alas siyete lang pala, hindi hating gabi. Oh, may nag-comment dito mga gawiks.
Gabi lang ba? Gabi. Okay.
Kawiks, Perlin lang ako ah.
Samahan kita sa Perlin.
Pwede naman.
Baka sarado ang bangko ngayon.
Para, para meron siya
Hindi, mag-grocery ako. Wala nang paninda.
Ah.
sasakyan pang grocery.
So yan nga ang una nating ihuhulog dito sa kanto mga gawiks.
<laughs> Ihulog talaga yun, no?
Yan lang daw siya sa may kanto, sa may highway, sa paglabas natin. So dyan na nga mga gawiks, no, highway na yan dyan. Yung mga papuntang San Mateo, Montalban. Ang biyahe natin ngayon ay pa San Mateo, Malaba tayo mga gawiks. May isa pa doong ihatid natin na ihuhulog din.
Mhm.
Saan ka maggrocery?
Yan, sa Mopar.
Yan.
Mofar.
Ha?
Hindi, sa Mopar.
Mofar. Dito sa kabilang side, Mofar siya.
Diyan ako bababa sa ano.
Saan ka bababa?
Saan? Sa gasolinahan.
Ano naman na yan siya dyan, eh, lalakarin mo lang.
Mm.
Kala ko sa dali.
Malapit lang naman.
Konting lakad.
Kala ko sa dali ka.
Hindi kumpleto sa Dali.
Konti lang sa dali.
Ah.
Ang ko ang kape doon, kopi ni Juan.
So yan na muna mga gawiks.
Kape ni Juan.
May bababa dito, no?
Diyos ko, ano ba naman to si Dali, oh.
Puro si Juan.
Oo.
Ayan.
<laughs> Wala kay Pedro.
Bababa ka na.
<laughs>
Bye-bye!
Wala kay Pedro, wala kay Maria. Kay Juan lang.
Ah, limited lang din pala yung ano nila.
So, dito tayo sa highway na ngayon ng J P Rizal mga gawiks, pa San Mateo, no? Ayan. Ayan na nga ang highway. So, yun lang. Tayo ay medyo matraffic dito ngayon, no? Tayo ay nasa gilid ng kalsada. Ayan. At matraffic. Matraffic sa may C O L, yung kanto na ating nilalabasan madalas dyan. Ayan na, traffic pa more.
Mag-stage lang tayo mga gawiks para makarating sa paroroonan kahit matraffic, tiyaga-tiyaga lang. Ganun na talaga ang sitwasyon sa panahon ngayon. So ayan mga gawiks, yung kanto na nakapagbigay ng traffic dyan, yung mga nagsushortcut dyan, ayan yung kanto na yan, maraming lumalabas dyan. Yan ay papunta din ng Montalban, San Mateo, Batasan. Kaya dito tayo madalas matraffic. Paglagpas dito mga gawiks, yan ay medyo tuloy-tuloy na tayo dyan. So ayan, maraming mga lumalabas dyan na nagsushortcut. At dito naman magtatagpo. Ayan ang traffic. Pasok. So ayan na mga gawiks, tayo ay nakalabas na, nakalusot na at nakalagpas doon sa kanto. Diretso na tayo ng Batasan, San Mateo. So yan na mga gawiks, hanggang dito pa ang traffic at kakatawid lang natin sa tulay no. Tulay nga ng San Mateo no, yung galing tayo sa Marikina City. At dito na sa kanto, kakaliwa tayo sapagkat dyan na yung pangalawa nating service na bababa.
Yung pangalawa natin ihuhulog.
So tiyaga-tiyaga lang at siyempre pagkatapos dito mga gawiks, babalik na naman tayo, may isa pa. Pa Marikina City tayo sa Barangay Malanday. Doon tayo na naman ang huli, huli nating ihuhulog doon. Kunting-kunti na lang, kunting usad na lang at tayo'y babalik na. Dito lang sa may kanto, ayan yung kanto. So yan mga gawiks ang mararanasan kapag taga San Mateo ka at Montalban, ganitong oras, sobrang matraffic dito lagi. Pwede na tayo dito. Kaliwa o U-turn. Mag U-turn tayo mga gawiks. U-turn, U-turn at bababa na yung ating pangalawang service. So ayan, bye-bye.
Okay, salamat.
Ayan mga gawiks, bumaba na at arangkada na tayo. Pa Marikina City no, pabalik. Ayan tayo ay walang traffic dito ngayon. Yung sa kabila ang matraffic. Ayan, mabilis, mabilis ang takbo natin dito. Pabalik tayo ng Marikina City no. Ayan yung tulay, tulay ng San Mateo. Pagaling kang Marikina, ayan. Mabilis, mabilis ang takbo natin.
Yun lang, may nasundan tayong malalaking truck, mga dump truck ng basura. So yan mga gawiks, no, yung ating pinanggalingan hanggang ngayon matraffic pa din. Ang haba-haba ng traffic. Ang haba ng traffic at tayo ay tuloy-tuloy lang. Yan, medyo mabilis tayo dito pabalik. So yan mga gawiks, tuloy-tuloy na pa rin tayo, no. Yan, dito na tayo, malapit na tayo sa Barangay Tumana, no. Ito yung binabaybay natin na J P Rizal. Yan, mula Marikina hanggang San Mateo, dire-diretso lang ito. Hanggang Montalban yan pag diniretso mo. So dito ngayon medyo maluwag nga, maluwag ang pabalik sa Marikina City pag galing San Mateo, no. Doon talaga matraffic sa Batasan mga gawiks kung ikaw ay uwi ng San Mateo, Montalban. So dito maluwag, medyo mabilis ang ating biyahe. Yan, Barangay Tumana, at susunod na nito ay yung Barangay Malanday. Doon na natin ihatid yung huli nating service. So ito na gayo, ngayon mga gawiks, no, yung kanto ng Tumana. Tayo ay nandito sa kanto at yan na nga, medyo matraffic dahil maraming mga lumalabas. Yan ay galing ng Quezon City. Doon dumaan sa may Balara. At tayo ay dito na. Ayan, Barangay Concepcion ng ating madaanan, pero diretso tayo ng Malanday. So ayan mga gawiks, ang ating binabaybay ay J P Rizal pa rin at ang luwag na ng kalsada, no. Tayo ay nakalagpas na sa Barangay Tumana at Concepcion. At ito na, Barangay Malanday na tayo, no. Ayan, malapit na. Mabilis na ang biyahe natin. Walang traffic dito. Yan, diretsong Marikina to mga gawiks, no. Diretsong Marikina, bayan, bayan kung tawagin. So ito tayo ay kakana na dito sa kanto. At dito na tayo magbaba ng ating huling service.
So dito na tayo mga gawiks, no. Ayan, yung ating huling service ay ibababa na natin dito. Ayan, bye bye.
Medyo tulog na. <laughs> Bye. Thank you, thank you.
Bye bye. So, ayan na mga gawiks, nakababa na at pauwi na nga tayo doon sa ating <clears throat> pinanggalingan. So dito tayo ay iikot lang. Iikot lang tayo ngayon. Pabalik na tayo. So muli mga gawiks, ako'y magpapasalamat sa inyong lahat dyan na hanggang sa dulo ng aking video sa pagbiyahe sa gabing ito sa service natin. Tayo ay <clears throat> na traffic man pero tayo ay makakauwi na. So bye bye.